Hello mga palangga. So, uh, breaking news. Uh, sinend sa atin ng ating uh, kababayan mula sa Cebu ang uh, video na kung saan very alarming ang mga grupo ng foreigners. Sila ba ay kulto, sindikato o mga gorgorista ng mga mamamayang Pilipino? So bago tayo magkomento, uh, gusto ko lang munang basahin ang uh, message nga ng ating kababayan. Ang sabi niya, "Hi, uh, ma'am, good morning. Uh, usa ka homeowner sa Minglanilla Highlands in Cebu City, in Minglanilla, Cebu." Sabi niya dito, "This group of foreigners has been staying in the area doing rituals in the mountain part of subdivision." Yan ang sabi niya dito. So ngayon, uh, okay, concern na ang mga tao dito but wala rasad gibuhat ang subdivision management. So wala ginagawa ang management ng subdivision. I heard na daghan daw ni sila nagrent sa mga nagkalain-lain nga subdivision sa Cebu. Yun ang sabi ng homeowner. So ang question, paano nakalusot sa immigration ng mga ito? Ulitin natin, sila ba ay Afghan, sila ba ay kulto, o sila ba ay mga gorgorista? Kaya ano na ang ginagawa ng ating mga hukbong sandatahan? Ito po ang kanilang video, ang video. Ayan. So kung makikita ninyo, oh, nagre-ritual ba sila, nagmamarcha sila? Very alarming. Ano ang ginagawa? Kasi mga more or less, kulang-kulang daw po isang daan yan. Okay? Ang uh, mga uh, foreigners na yan. So, uh, tignan natin. Okay, kunin natin to. Hmm. Oh, kita mo? Kita nyo? Anong mga lahi yan? Ano ang ginagawa niyan sa Pilipinas? Bakit sila nandiyan? Di ba? Mga kababayan, pumasok ba silang undocumented? Sila ba ay dumaan sa tamang proseso? Yung mga foreigners na yan, dumaan ba sa tamang proseso ng uh, immigration? Okay? So, uh, wait a minute. Okay? Okay, yun na yun. So mga palangga, ang tanong natin, paano nakapasok yung mga uh, tao na yan ng mga iba't ibang lahi? Sabi ko nga, undocumented ba sila? Dumaan ba, dumaan ba sila sa backdoor? 'Di ba? Ano ang ginagawa nila? Bakit sila nagmamarcha?
Ha? Matitino ba sila? Kasi mga kababayan, naaalarma yung uh, mga taga Cebu dyan sa komunid na, uh, community na yan, kung saan syempre mga ibang lahi yan. Secured pa ba ang ating bansang Pilipinas? Ano ang ginagawa ng ating mga sundalo, mga kapulisan? Di ba? Kasi pwedeng mga gorgorista yan or T, you know, alam mo naman, gumawa ng mga iba't ibang uh, krimen. Nung pumasok ba sila sa Pilipinas? Dumaan nga ba sila sa tamang proseso? Na meron bang tamang, uh, may passport ba sila? Di ba? Dumaan ba sila sa screening? Ano ba yung purpose nila kung bakit sila pumasok sa Pilipinas? Sila ba ay mga kriminal sa kanilang uh, bansang pinanggalingan? Anong gagawin nila sa Pilipinas? Mag-oorganisa ba sila ng mga, uh, yun na nga, ng mga grupo, mga kulto? Sinong kalaban nila o anong relihiyon ba sila or what? Paano sila nakapunta dyan? Baka mamaya bigla na lang mang, magpa-bang-bang-bang yan o mangidnap yan. O baka mamaya pala, sila ba ay recruit ni Lisa Tanas from Romania? Ano yung mga activities nila? Oh, pwede silang sangkot sa what? Yung sinasabi nilang mga spy-spy, baka mamaya ipinadala dyan. O sinadya ni Bangag, ng gobyerno ng Bangag, na idaan niya mga yan o papasukin niya mga yan illegally or backdoor or kung saan man sila dumadaan para gamitin niya mga foreigner na yan, baka mag, you know, mag-hasik uh, ng kaguluhan, then pwedeng mag, mag-declare si Bangag ng martial law, although right now it's a, uh, un, it's not, you know, uh, hindi pa nadideklarang martial law, pero martial law na na ang nangyayari sa Pilipinas dahil sa pag-suppress ng ating mga malayang uh, pagpapahayag, malayang uh, right to travel, lahat ginagago na tayo. Kanina, ang topic natin about, uh, you know, about Tanimbala. Anong ano yan? Anong ginagawa nila dyan? Recruitment? Galing ba sila sa recruitment agency? Magtatrabaho ba sila sa Pilipinas? Kung magtatrabaho ba sila, dokumentado ba sila? O, ano ang ginagawa nila dyan, mga kababayan? At, at sabi ko nga, pinapasok ba yan ni Boying Remulla? Kasi hawak niya ang Bureau of Immigration. Dumaan, dumaan ba sila sa proper ano, uh, border control? Baka meron yan silang dinalang mga kung ano-ano, mga illegal na mga pampa-bang-bang-bang o mga illegal na polvoron o whatsoever. O, hindi ba kayo naaalarma sa mga yan, mga kababayan? Nasaan ang intelligence funds ni Bangag?
Yeah, yung intelligence fund niya. Yung gas, yung, yung budget ng P N P, ng A F P, lahat. May mga visa ba yung mga yan? Sabi ko nga, dokumentado ba yung mga yan? Kasi naka, natatakot yung naging epekto ng pagmarcha-marcha nila. Takot ngayon yung mga homeowners, kaya nga nag-message sa atin, di ba? So, para sa mga homeowners dyan, ay may banta sa kanilang seguridad, sa kanilang security. Kasi anytime, you know, parang nakaka-imagine mo magmamarcha, hindi mo alam, may mga baril ba yan, may mga pangpasarbog nga dyan, di ba? Sabi ko nga sa inyo. Kaya dapat, aksyonan ito ng, well, you know, ano pang expect mo sa Bureau of Immigration, sa P N P, sa lahat yung mga yan, na kung may panganib ba silang dala-dala. Kasi karamihan, mga kababayan, na pumapasok sa isang bansa, lalo na sa Pilipinas na third world country. Ano yan, pumasok ba sila dyan dahil may job contract sila? O turista lang ba sila? Bakit sila nagrerenta doon? Sabi ng ating uh, sender, na ating uh, palangga from Cebu. Nagrerenta sila ng, uh, uh, you know, ng uh, apartment o mga bahay sa iba't ibang bahagi ng, uh, you know, ng area na yan or sa, ng, sa Cebu. Ngayon, pumasok ba sila sa Pilipinas as tourist? Negosyante ba sila? Investor ba sila? Kasi papasok lang ang mga foreigners sa Pilipinas, it's either turista ka, or negosyante ka, or investor ka. Pero mahirap sa, kung iilan lang yan ng porsyento, napapasok ang isang foreigners sa Pilipinas para magtrabaho, mag-apply sa trabaho. Kasi saan ang gagaling yung mga yan? Sa Afghanistan ba? Ito ba yung pinapasok ni Bangag na nag-aantay ng kanilang mga visa papunta dito sa Amerika? Kasi recently nagbigay ng direktiba na executive order ang uh, President Trump dito na ino-hold muna yung mga Afghans, ano na yan, uh, refugees. Kaya 'di ba pinakiusap ng dating administrasyon dito ni Biden kay Bangag na ampunin muna natin habang pinaprocess ang kanilang visa. So sino-sino yung mga yan? Ha? Wala namang pupunta sa Pilipinas ng sabay-sabay kung ikaw ay galing sa Amerika o sa Europa, 'di ba, na maghahanap buhay ka. Usually ang mga mga dayuhan ay pumupunta sa atin para mag-invest o yung iba para magpolboronic, mag-transact kay Lisa Tanas, kay Bangag ng kanilang favorite, you know, favorite uh, powder na polvoron. Estudyante ba sila? Kasi nakita nyo naman, di naman sila mukhang estudyante, mukhang mga nasa middle age na, like nasa forties, you know, thirty, forty, fifties, yan ang mga itsura eh. Doon sa pinakita nating ano, tignan natin, may student visa ba sila? O nakapag-asawa ba itong lahat ng ito ng mga Pilipino? Kung bakit naka-acquire sila ng permanent resident because of their uh, marriage sa Filipino citizen dyan sa Pilipinas?
So bakit hindi ito binibigyan ng pansin? Ha, ng immigration? Well, wala nga tayong maasahan dahil magkakasabwat sila. So ito dapat ang pinagtutuunan ng pansin ng Kongreso ng Senado para imbestigahan. Sabi ko nga, dokumentado ba sila? Anong problema? Anong misyon nila yan? Baka mamaya nag-human traffic sila. O sila yung nangingidnap ng mga bata at nawawala na lang dahil uso ngayon ang kidnapping dahil si Lisa Tanas nga ang promotor. O baka meron silang ginagawang illegal recruitment. O, hindi natin alam, nire-recruit yung mga Pilipino. I don't know, maraming pwedeng ah, silang gawin. Pwedeng ang gorgorista o pina, sinasakop na ba tayo? Sinasakop na ba yung Pilipinas? Not ng China, pero itong mga tao ito, hindi sila mukhang mga Chinese. They look like from Middle East, Western, Europe, or uh, U S, I don't know. Kasi, you know, malalaman lang natin yan kung sino-sino yung mga taong yan. Amerikano ba sila? European ba sila? Uh, Middle Eastern ba sila? Kung yan ay iimbestigahan o organized crime ba sila? Anong mission nila dyan? Magsasmuggle ba sila ng, you know, magta-traffic ba sila ng mga Pilipino? O magsasmuggle? You know, maraming pwedeng, uh, ano yan, maraming pwedeng tignan ang ating batas, ang ating, well, ang ating, uh, yan, yung uh, Senado at Kongreso. Okay, imbestigahan yan ng P N P. O, ng D O J. Ayan, si Remulla. Si Remulla ba nagpapasok niyan? Ano ang meron sila? Bakit sila nakapasok? Again, sabi ko nga, dumaan ba sila sa proper, uh, sa proseso ng pagpasok ng isang, isang, isang banyaga sa ating bayan? At kung sila ba, kung overstaying na sila, oh, wala naman sila mission, dapat i-deport na yan. Katulad ng ginagawa ng Amerika dito, na ang inuuna nila dito dinideport ay yung mga kriminal. So mga kriminal ba itong mga to? May record ba itong mga to? So mga kababayan, ang bottom line dito, hindi ginagawa ng gobyernong bangag, lalo na dyan sa Bureau of Immigration, na siguruhin ang seguridad, proteksyonan ang seguridad ng mamamayang Pilipino, lalo na dyan sa Cebu, kung sino-sino itong mga uh, nagmamarcha-marcha na ito. At yan, kung anong ginagawa nila, makakaapekto ba yan sa ekonomiya ng Pilipinas? Definitely. Saan sila kumukuha ng pera para makalamon sila o makapagbayad sila? Sino nag-fund sa kanila? Pera ba nila yan? Again, maraming pwedeng tignan dito na anggulo. Are they legitimate or legal na pumasok? Ano ang misyon nila? Wala namang matinong Amerikano o European na pupunta dyan sa Cebu at magmarcha-marcha at magkukulto-kulto. O anong gagawin nila? May pamilya ba sila? Or sila ay, uh, you know, Ah, mamaya swi, ano yun sila, you know, yung, yung wala silang takot, you know, magurgur yung kas-, you know, I, I'm trying to ano yung salita ko, no? Mamaya may bit-bit-bit-bit silang bang bang bang, you know, wala silang pakialam na magurgur yung sarili nila kasi may target sila. Tatargetin ba nila ang Cebu? Tatargetin nila ang Davao to destabilize the, you know, to destabilize the Philippines? Kasi ang pinagbibintangan na destabilizer tayo ng mga uh, kritiko at vloggers. Pero tignan mo, pinasok na tayo ng mga, you know, ng mga banyaga nga na hindi natin alam kung saan galing na lupalip ng mundo yan. Sinecure ba ng gobyernong ito? Ulit-ulitin natin, ng D O J, ng, ng uh, Bureau of Immigration, dyan yung mga airport police na pumasok yan kasi makakaapekto yan hindi lang sa ating ekonomiya mamaya. You know, hindi natin alam, ay palamon pala yan ng mga politiko para gumawa ng karahasan. Mamaya nabibigyan pa yan ng mga social services dahil sponsored ng politiko, naaagawan pa tayo ngayon ng mga Pilipino. Kayo dyan sa Pilipinas, naaagawan pa kayo ng pondo. Wala na nga pondo, ninanakaw na nga eh. Naapektuhan pa ang inyong mga pamumuhay, no? Dahil kayo ay kakaba-kaba ngayon, dahil yung nag-message sa atin, kinakabahan sila, ano ba daw ang mission ng mga yan? Oh. Wala na nga trabaho sa Pilipinas. Kung sila ay magtatrabaho dyan, aagawan pa tayo ng trabaho. Ano? Well, wala pong matinong Amerikano at European, sa totoo lang, na uuwi sa Pilipinas para mag-apply ng trabaho. Yan ang tandaan ninyo. Dahil kung nasa Amerika ka, oh, kung ang per ora dito, kahit sa McDo ka lang, oh, sa food chain ka lang nagtatrabaho, nasa twenty dollars na. Depende sa state actually. Tapos uuwi, pupunta ka sa Pilipinas, magtatrabaho ka, mag-a-apply ka. So anong misyon ng mga foreigners na yan? 'Di ba? Anong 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 illegalities? 'Di ba? Ang kanyang baka mamaya may polvoronic, you know, at kung ano-ano pa ang mga ginagawa ng mga hinayupak na yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan, na tayo mga kritiko, ginigising natin kayo sa mga nangyayari sa Pilipinas, tina-target tayo ng Kongreso, Senado, ng bangag na administrasyon na to, pero nai-infiltrate na tayo, hindi lang ng mga N P A rebelde, ng mga Pilipino, ng mga kaalyado dyan, dyan ng nila uh, Brosas, nila Castro, nila Hontiveros, pero ngayon may mga foreigners na na hindi natin alam kung saan galing mga bansa sila. At ngayon ay napapahamak o mapapahamak kayo at nagdudulot ng uh, takot sa ating mga kababayan dyan sa Cebu. Anong gagawin natin? So ang mga military, anong gagawin nila? Patuloy pa rin na what?
Wala pa rin ano, yon. Minglanilla Cebu. Okay, Minglanilla Highlands. Ano gagawin nyo? Tatanga-tanga pa rin. Bangag-bangag pa rin forever. So gumising kayo. Pinapasok na kayo ng hindi natin alam. Wala pong matinong na foreigner galing sa Europa o sa Amerika. Tandaan nyo yan. O sa Middle East. Okay, especially Dubai. Magaganda ang ano na, you know? Maganda na ang ekonomiya nila. Or walang matino na papasok sa Pilipinas para maghanap ng trabaho unless, you know, ikaw ay investor or ikaw ay, uh, you know, talagang negosyante at, uh, you know, big time, kumbaga. Ngayon, anong nangyayari dyan ngayon? Okay? Nakakabahala, mga kababayan. Yeah, that's why lagi kong sinasabi dito sa mga hukbong sandatahan na ito, kumilos na kayo. Bago pa magkaleche-leche ang bayan ninyo. Nagkakaleche-leche na nga pala, hindi bago. Nagkaleche-leche na. You have to stand up for the Filipino people. You have to do something.